Manny Pacquiao, sinita si Carlos Yulo dahil sa kawalan ng respeto sa magulang. Sa isang panibagong kontrobersya, nagbigay ng matapang na pahayag si Manny Pacquiao laban sa sikat na gymnast na si Carlos Yulo. Ang dating senador at boksingero ay naghayag ng kanyang pagkadismaya sa di umano'y kawalan ng respeto ni Yulo sa kanyang mga magulang. Ayon kay Pacquiao, hindi lamang talento o tagumpay sa sports ang mahalaga, kundi ang tamang asal at respeto, lalo na sa mga magulang. Kilalang makajos at malapit sa pamilya, binigyang diin ni Pacquiao na ang tagumpay ay walang silbi kung hindi marunong magpakumbaba at rumespeto ang isang tao. Ang respeto sa magulang ay dapat laging nandyan, kahit gaano ka pa kasikat o kahusay. Dapat nating tandaan ang halaga ng pagkakaroon ng mabuting asal, lalo na sa pamilya, ani ni Pacquiao sa isang panayam. Hindi naman nagbigay ng opisyal na pahayag si Yulo hinggil sa isyu, ngunit mabilis kumalat sa social media ang balita, na naging dahilan ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Habang ang iba ay sumang-ayon kay Pacquiao at sinabing mahalaga ang respeto sa mga magulang, may ilang nagsabi na hindi dapat basta-basta humusga nang hindi nalalaman ang buong kwento. Para kay Pacquiao, hindi mahalaga kung anong esport o propesyon ang isang tao, ang pagiging mabuting anak at tao ay dapat na laging inuuna. Bukod dito, hinikayat ni Pacquiao ang mga kabataan, lalo na ang mga atleta at mga sikat na personalidad, na maging mabuting halimbawa sa publiko. Ayon sa kanya, dahil sa dami ng mga sumusubaybay sa kanilang mga karera, may responsibilidad sila na ipakita hindi lamang ang kanilang galing sa larangan, kundi pati ang kanilang pagpapahalaga sa pamilya at tamang asal. Ang mga kabataan ay tumitingala sa atin. Mahalaga na ipakita natin sa kanila na hindi sapat ang tagumpay, kundi ang tamang pag-uugali at respeto sa mga magulang at kapwa, dagdag pa ni Pacquiao.